Namin guys. So, dalawa kami ng kasama ko. Yung laman guys, magugulat kayo kung ano yung laman. Ba! Di ba? Wala yung laman. Ay!
<laughs>
Oh! Money! Oh my God! Dami ng money, money.
Sino daw uutang dyan?
Sino utang dyan? May money kami. Oh, yan yung ano namin. Diba? Kapag madiskarte ka, huwag mong puro-puro padala-padala. Pero ipagpakarga din namin to. <laughs>
Wala din. One shot din lang yan.
Okay lang, at least nagamit sa Pinas. At least, pauwi na tayo. Pauwi na kasi ako.
Okay.
Hindi. <laughs> Ganda. Nag-sale kasi. Uy, magdala ka ng ganito, Cho.
Dala na tayo dito.
Uy, wag! Burn mo, sir. Kay, para alam mo yung akrat mo. Mamaya, mag-away na naman tayo eh. Kasi <laughs> chocolate. Maganda pala ito. Sale sila ngayon, guys. Guys, nag-offer siya. <laughs> Yan, nag-offer sila, guys. Oh, di ba? Oh! Yala, ano ro? Ha? Ha? Ah, hina.
Ay.
Ah, watching. Yes.
Sara!
Wajid. Oo, masarap yan, Anchor. Ayan, oy, may madamit sila dito. May mga ano, nandun pa sa taas, guys. May mga, ayan, mura-mura. Bili ka? Hindi ko kasi alam. Ayan, guys. Kami ni Jo, oh. <laughs> Ay, si Maniho pala yun na video. <laughs> Ano siya? Sneaker. Yung ating pinamili. Yan. Ay, Chong. Wala man tayong ano, KFC. Grabe. Kay Joe yan, ha. Sa akin lang, oh. Ito, ito. Kapagod.
Yan nga po yung pinamili namin ni Jo sa kanya at sa akin. So, mas marami yung sa kanya kasi mahigit 800 plus riyal yung nagastos niya. Ang sa akin ay mag 500 riyal lang po, guys. So, ayan po. Swerte yung makatanggap yan. Ang dami ko ding binibigyan nito eh. Kaya, konti lang po talaga yung tag-iisa. Okay na sa kanila. Bahala na sila. <laughs> Kung ayaw nila, edi wag. Hindi naman din ako namimilit. Ayan, thank you for watching, guys. Nagutom kami. Kaya, kumain din talaga kami ng, ano, bumili kami sa KFC. Kaya ayan, binidyo ko lang yung mga pinamili namin pagkadating namin. Yung sardines at saka bihon dito po talaga yan kasi gagamitin ko. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa walang sawang panonood niyo, kahit po paulit-ulit ang ating video. At saka, hindi naman po masyadong maganda yung pag-edit. Maraming salamat po kahit sa mga nag-stay na laging nagsusupport sa akin. Ingat po kayo lagi. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Lalo na sa aking pamilya. Bye!